Morning. May pasok na po kami ngayon. Ha? Ano sasabihin? Ano? Ano yung sasabihin? Ha? Ano po yun? Dali na. Ha? Alin? Ano nga sinabi mo? Wala ka naman sinabi.
Gabi nga.
Ano yung kagabi? Ay, oo nga, yung kinuwento mo. Mamaya. Mamaya tatanong ko yun.
Talagang ino-order niya.
Para din yung mga tuta namin eh. Ganyan yung mga itsura ng tuta namin.
Ala, parang nanginginig siya, oh. Tumitirik ata siya.
Ganun yun.
<laughs> Tumitirik.
Ano yan, hika?
Ganyan talaga yan. Pag napapasarap ng tulog. Ano, sumagot na?
Wala po.
Si Eliza.
Ay pa yan mga
Lucky! Lucky dong.
Anin mo, lagyan mo na ng pangalan. Talagang permanent na pangalan niya na kasi para alam niya kung ano pangalan niya.
Pag tinatawag mo siya, hindi na sa aso.
Oo.
Open.
Doggy, doggy, galing.
Blackie.
Anin mo na yung pangalan niya. Para alam niya, para alam niya kung ano.
Niya si Tomas.
Tomas Morato.
Open, close, open. Close, open, close, open.
Aray, nagbibigay na si Iray.
Wag na muna, G. Mamaya ka na mo, G.
Dalawa ko.
Samahan niyo malige. 1, 2, 3.
Ilan yan?
Bye guys.